Well, magandang buhay at magandang araw. Siyempre, ang buhay ni Daddy Frankie. Ayan, so, hi to Ate Lea, Ma'am Puriso Joy Penias, Gorgeous Rose. Ayan. So, ito na ang procedure kung paano natin kikilawin ito. Hindi pala ako yung nagkikilaw. Ang ating butihin na treasurer. Ayan, treasurer ng Dapdap. Treasurer ng chairman na si Carpeso.
Fred.
Ayan.
Si Fred.
Si Fred Carpeso na kapatid ng mayor ng Dolores. Ayan. Ano pala ito, chef? Hindi lang treasurer, hindi lang magaling ano.
Siyempre.
Chef pa rin pala ito. Ayan, mga kabesi, ito yung mga nakuha namin kanina. Tapos yan.
Wala ka pang
Ayan ang aming mga munting handa. Picnic. So palagi ka bang nagkikilaw niyan, madam?
Yes. Pag nagpupunta ako dito, ito yung ulam namin lang.
Talaga?
Baon namin, kuwan lang, kanin.
So
Hindi kami nagbabaon ng ulam ito.
Kasi pag nangunguha ng mga shell, ayan. Talaga.
Pag nagpupunta kami ng asawa ko dito.
Pag nagde-date kayo ng jowa.
Ito yung ulam namin. Oo, pag nag-date kami, dito kami sa dagat. Para hindi magastos.
Wala nang dalang mga pagkain, mga ano na lang
Kilawin lang. Yung mga Oo.
vinegar. Mga ganun.
Ito.
Siyempre ang ating mga poging mga ano, ayan.
Mga guard.
Ang ating mga guard.
Mga bodyguard.
Kasi baka makidnap si Kuya Val.
Oo, baka makidnap.
Shoutout nga pala sa mga kwan dyan,
Ay, mega mega loud shoutout pala sa lahat ng mga guardians po dito sa Dapdap. Ayan, from
Aguila Chapter.
Oh, Aguila Chapter, ayan. Galing kay Francesco, kay Sargento. Sergeant.
Sergeant.
Sergeant Francisco Silapan.
Pag haluin natin. Haluin na natin.
Galo, ano na
Okay.
Kung ano yung the best.
Yes.
And the West.
Asan yung kutsara?
Ah, inat, di ba may kutsara nga hinatag?
Ay, nanat suka.
Ayan, nakakatakam na talaga, mga kabeshi.
Oh, yung suka.
Magaling pala talaga ito si Madam Treasurer.
Yes. Minana ko lang to sa manugang ko.
Ayan. Shout out pala kay Chairman Carpisa dyan. Galing kay Kuya Val.
Ayan na, kinamay na.
Ayan to. Naghugas naman po yan siya, mga kabeshi.
Oo, syempre.
Galing sa dagat.
Oy, masarap to pag kinakamay.
Ayan.
Galing sa dagat, syempre hugas na yan.
Oh, yes.
Masapnat pag
Hindi pa man yan kasi kuwan. Bago hugasan lang natin.
Natatakam na ako. Kayo, mga kabeshi, natatakam na ba kayo?
Hugasan lang natin ng suka muna. Para mawala yung
Alat, alat.
Oo.
Anong mga kinakain ng mga yan? Ng mga
Buhangin.
Buhangin lang.
Oo, buhangin.
Wow, ang bango.
Diba?
Ang bango.
Suka pa lang yan.
Suka pa lang, Diyos ko, naglalaway na ako, natatakam na ako. <laughs> First time ko makakain yan.
Talaga.
Oh, first time ni Kuya Val makakakain yan. Ikaw, Dad, first time mo rin ba yan? Ate Lea, makakakain ka na yan. Ma'am Puresa Joy. Ma'am Gorgeous Rose.
Wala sa kanila.
Oo.
Yung tinatawag batunan.
Yan kay Bese Geronimo.
Asan na yung
Norma Geronimo, ayan.
Na.
Ito na yung final.
Bese Ronel Nevio.
O, Francis, limon, ikuan na.
Ma'am Bese Wena. Ayan, Sir Manuel.
Okay, pag ano.
Pag-aga.
Ayan. Siya, halo na ang mga sangkap.
Oo, at saka yung limon. Ito na, okay.
Hindi ako nang ganaw.
<laughs> First time ko ito yung makakakain talaga yan. Mukhang masarap siya mga kabeshi. Tingnan nyo. Dalawang magkapatid pala yan, mga silapan.
Mama, upay ko itong isda.
Yes.
Yan. Palagi ka bang kumakain yan, madam?
Yes.
Ikaw, Nanay Meds?
Aw, iton.
Oo, first time. Ito si madam palaging kumakain yan. Masarap daw yan.
Yes, masarap to. Pampalakas ng tuhod to.
O, pampalakas ng tuhod kung sino yung mga...
Pampabata, pampaganda.
Ay! Pampaganda ng rinig nyo mga kabisyo, mga sinabi nila, pampaganda daw.
Shout out nga pala sa mga silapan dyan sa Pangasinan. Hello. Dito kami sa beach.
Hapit Beach.
Rapid, Rapid Beach.
Rapid Beach.
Hello, Pangasinan.
Pangasinan.
Eh, Auntie Claudia sa Pangasinan.
Auntie Claudia.
Ayan.
Si Auntie Bing nasa Amerika, di ba?
For sure nanonood yung mga yan sa atin.
Oo, kung mga baka ko mo yan.
Ayan, ito si Sergeant Silapan. Ayan, nakakatakam na mga kabeshi.
Ito na.
Marami pa kaming ibang handa.
Kumain ka na.
Ay, this is mine.
Uy, ga, butangin kuan, sili.
Ayan, mga kabeshi. Mag-lunch na tayo.
Sili na.
Ayan, kain na tayo mga kabeshi. Ayan, sabayan nyo kami. Bye-bye. Kain na.
Ka muna magkuan. Mag-taste. Dapat nag-taste ka muna.
Okay na. Atin ang titikman.
Oo, syempre titikman mo.
Sige, tikman natin, mga kabeshi.
Tikman mo na. Oh.
Oh,
Tapos na. Tikiman na.
Na.
Tikiman na.
Tikiman na.
Tikiman na. Ako nakatikim na.
Wow, talaga sobra sobra na ang tikim mo.
Ayan, tikiman na.